Pandesal.
The fish in the sea is for me.
Malambot na pandesal po, guys. Yummy, yummy, yummy. Maingay kami dito, guys.
What?
<laughs> Yummy, yummy pandesal.
Ay.
Yummy, yummy.
Kain tayo.
Clean.
Shawarma yan siya.
Welcome to my vlog. Gagawa tayo ng malambot na pandesal.
Pero parang kakakain lang yan.
Ng pasta?
So, una natin gagawin, lalagay natin ang ating milk.
Ganun naman, hindi nila naman gusto nila eh.
Ito yung milk natin. Ano po siya, guys?
Hindi, kumakain yan kahit ano.
2 cups.
Kaya,
Ano, pasta. Pero kakakain lang yan ng shawarma tsaka ano, at tsaka patatas.
Pagkatapos, 2 cups.
patatas.
Bawang bago kasi kami umalis, pinakain niya.
Kumain siya.
Saka, dalawang 1/4, guys.
Inorderan niya ng sa tiyahin niya. Kumain siya. Kakain niya lang yan.
Dinner kasi para sa dinner.
So, 2/8 na butter na melted. Tapos, ilalagay natin ang
Ano ba pinakain niya?
Inisip ko nga, tinatanong ko sila kung gusto nila.
dalawang itlog.
Sagot nila, I don't know.
Kasi dalawang recipe yung gawa natin, guys. Tapos, ilalagay natin ang ating yeast.
Pag weekend ba, pinapaluto pa ka? Ah, pag ano yun,
2 teaspoon.
Sa dinner lang.
sa dinner lang.
Pero nag-order sila.
Warm milk yung nilagay natin, guys.
Sabi ng ano, nabusog daw eh.
So, 2 teaspoon na
Pero yung mga bata, gusto nila order sana. Hindi yung order ano.
yeast. Ayan. Tapos, ilalagay natin ang salt. 2 teaspoon din siya na salt.
Ah, ito na lang pala.
2 teaspoon na salt. And then, mikos, mikos, mikos natin. Tapos, meron akong sinukat dito na 3 and 1/4 na flour. Pero dalawang recipe siya, guys. So, nagiging ano na siya, 6 at saka 2/8 na flour. So, ang isusunod ko, guys, ang
Ah, nag-ano siya
ating sugar.
Nagbablog siya.
sila.
Dalawang 1/4 na sugar, guys.
Vlog niya. Salita si ate.
Nagbablog ako ba? <laughs> Oh. Don't forget to subscribe ha to my channel, ate. <laughs> So, ayan na. Nilagay natin ang sugar natin. Salt andyan na rin. So, imikos-mikos na natin ang ating flour. Nasaan na yung aking gloves din? Nagtago. Wala na yung gloves ko. <laughs> So, wait lang. Wala na yung gloves.
So, nagkita kami ni Gloves. Pasok na natin siya dyan. So, ayan na guys, lahat ng ating sangkap. Lalagay na natin yung ating flour na sinukat. So, dalawang recipe yun siya guys. 3 and 1/4 cup. 3 cups and 1/4 cup guys. So, mikos-mikosan natin siya. Masarap to kasi malambot. Tapos pag nalubo na siya guys, masarap lalo pag lagyan mo ng cheese. Cheese ang loob ng pandesal, lalo masarap. Masarap sa kape. So, mikos, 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 mikos. Ano lutuin mo, be?
Hindi ako naman akong popcorn. Tapos nag-isip pa ako.
Nag-order siya ng popcorn.
No, kasi nakita niya yung popcorn maker, kaya hindi siya gagawa siya. Ang bagal naman.
So guys, ayan na. Tatakpan natin dito. Ipalubuhin natin siya ng isang oras guys. Mabilis lang yan siya. So takpan muna natin siya. Ayan o, plastic na siya. So tatakpan natin siya ng plastic guys. Takpan natin siya para mabilis lumubo. Diyan ko na rin siya palubuhin sa minasage kong mabilis naman isang oras. Lubuhin natin para wala siyang hangin na ano. Wala siyang hangin na lalabas. So, masarap tong pandesal kong gawa guys. Ito ang ating vlog for today guys. So, abangan natin ang kanyang paglubo. Mga isang oras guys. So, babalikan ko kayo mamaya. Bye muna. Continue na tayo ng ating malambot na pandesal. So, maglalagay tayo ng harina dyan para dumikit. Saka meron akong pangpalaman sa pandesal.
Saan yung mahaba ang box?
<laughs> Successful nag ano-ano si ate.
Cheese.
<laughs> Ayan na yung ating pinalubong harina. O, diba? Nag-ano na siya. Lubong-lubo na siya. Masarap to lalo may cheese sa loob. Kasi gumawa na ako nito kahapon isang araw bago sa...
Mm.
Hindi mo kasi napuntahan nung ano kami, birthday.
Mm.
Ada, naubos to te. Isa natira. Isang piraso natira. Nadala pa namin isang piraso. Nahiya pa sila doon sa isang piraso.
Ganun talaga mga Pinoy na pag
Kinain ko nga kanina.
Nag-iwan pala isang piraso.
Mm.
So, ayan. Lubong ano na yan siya. Lagyan na natin sa i-massage-massage. Lambot nito, oh. Sarap kasi malambot yung ano niya.
Mm.
Yung dough niya.
Nasadira na ako ng tinapay. Sabi ko pag uwi ko sa Pilipinas, magbenta na rin ako ng tinapay. Ng pandesal.
Bibenta ka na lang ng pandesal kasi pandesal is life sa Philippines eh.
Oo, magpandesal.
Ay, umaga pa lang. Amoy mo pa lang yung pandesal.
Umaga pa lang sa kape.
Mm.
Sarap sa kape yun. So, ayan na. Bilog-bilogin na natin siya. Okay.
Sabayan mo ng mga pansit, ng ito yung kutsara natin dyan.
Wala tayong ibang panghiwa. Di, yan na lang panghiwa natin. Hindi kaya magasgas to dito. Tapos, ganyan lang kalaki. Nakaready na yung ating lagayan. Ayan na. Nakaready na rin yung ating <laughs> cheese. Kompleto na siya. Ayan. Lalagay tayo ng cheese dyan.
Mozzarella at saka cheddar.
Sa cheddar.
Mm.
Masarap to. Lagay dito. Mapaparami ka ng inom ng kape dito.
Di ba dati nung nag-uso yung ube cheese sa Pilipinas?
Tapos,
Naalala niyo, nag-uso yung ube cheese?
kaya nga, ilagay natin yan para hindi siya dumikit. Para hindi na siya dumikit, lagyan natin. Ayun yung breadcrumbs. Parang malambot siya ngayon, be.
Mm.
Masarap siya.
Para bang
May malalaki, may maliliit minsan yung gawa ko eh. Hindi pantay. Hindi ko na sinusukat eh. Kasi mga Pilipino rin naman ang kakain.
<laughs> Tayo lang din.
<laughs> Tayo na naman kakain din. Kasi may sukatan kami dyan eh.
Mm.
Para pantay-pantay dapat, diba? Parang maliit naman yung aking lagayan. Dito na nga ako magaganito.
Hi guys!
<laughs> Kakain sinday.
Welcome to my vlog.
Kakain sinday mamaya ng pandesal. Nung niluluto pa lang yan, nauna na siyang kumain eh. Naubos niya na. <laughs>
Sarap naman talaga pag mainit eh.
Masarap pag mainit-init pa eh. Diba? Masarap to pag may maraming bisita, may pang ano kami ba?
Mm.
Papakain ng mga ganito. Pang merienda.
Ganon din kami pag may pumupunta din. Minsan nagluluto kami ng mga sopas. Ano mga pagkain pang Pinoy ah.
Sopas. Kaya nga. Marami pa naman akong cheese. Oh, diba? Magsawa kayo sa cheese. Magbabaon ka nito mamaya. Pang merienda mo bukas. Almusal mo ba?
<laughs> Sige, sige, sige.
Eh, mahal kaya na sa Sarawat nito. Tsaka sa Balad.
Oo.
Magkano isa nito?
Mm. Mm.
Sa ano nata?
Sa isa ta.
Tatlo, 1 real? Tatlo, 1 real? Hindi ka naman mabubusog. Parang may hangin.
Parang may hangin sa loob. May pogi dito sa likod ko.
Kamukha niya talaga nanay niya, no?
Minsan sa itang. Hati. Pero nakikita ko sa itang.
Mm, na.
Hawig na hawig sa tatay.
Mm.
Marami-rami nagawa natin ito.
Madami-dami yung cheese nilagay mo.
Para masarap.
Oo, mas masarap kasi pag madaming cheese eh.
Masarap pag maraming cheese. Hindi nga, maabutan mo pa ito eh. Maybe, kaya ano.
30 minutes na naman yan eh, di ba? 30 minutes or 1 hour?
Madali lang yan.
Dali lang yan.
Patapos lang tong mga ano, ilang minuto, isa lang.
Pero parang gusto ko ng alam mo yung batang lalaki, gusto kong mahiga eh. Para alam mo yung gusto mong i-elevate yung
Ano ulam niyo doon kanina sa bahay niyo?
kami. Nagluto ako ng itlog, tapos ano lang. Alam mo yung lagyan ng, alam mo yung itlog na nilaga, tapos lagyan ng kamatis at saka sibuyas.
Oo, gigisa na.
Ang sarap.
Hindi na ginisa ah.
Ah, sinalad mo na lang.
Yung parang ano lang siya. Mm. Nilagyan ko lang ng Kikkoman ah, o saka konting vinegar, okay na ah.
Sarap niya sausaw sa kanin.
Simpleng kain, mas masarap.
Sama, simpleng pagkain, mas masarap.
Baliktarin ko nga, parang hindi siya.
Nung nakaraan, pumunta kami ng Sarawak, bumili ako ng dahon ng kamote. Ah, sarap, talbos ng kamote.
Oo, laga mo lang yun. Sarap.
Paborito ko yun.
Ah, bakit labasa?
Nakakapagprito kasi dun si Ate Jocelyn ng ano, ng minsan tuyo, isda.
Ah, malayo kayo sa ano?
Dito, ang hirap kasi yung pumapasok sa loob.
Dito kasi
Yung mga tuyo.
Hindi kasi may kusina talaga dun.
connect
Yun ang
May kusina kasi
pa kasi.
diretso sa loob, sa labasan.
talaga sila dun. Labas.
Kahit naman sino amo, tayo nga eh. Yung amoy ng ano.
Tayo, walang problema kasi tayo sanay naman sa ganyan.
Sanay naman tayo, pero talaga sila.
Guys, wait lang, may
Nagrereklamo sila sa
Parang sa
bilog-bilog na tayo, guys. Guys, ayan na yung nabilog-bilog ko na pandesal.
Yeah?
Pero na-rest ko na yun ng half an hour, tapos lulutuin ko na siya, guys.
Ha? Pajamas na.
Magpapalit na daw siya.
Kaya nga, palitan ko na yun.
So, marami ako nagawang pandesal, guys. Lulutuin na natin siya. So,
Yummy pandesal.
yummy pandesal is very soft.
Dami pandesal.
Wow, fluffy.
It's soft, it's soft, it's soft.
Hi guys, welcome to the video. Subscribe.
<laughs> Just click and subscribe still.
Nangingialam.
Just click and subscribe.
Masarap pa.
Wala.
Masarap daw siya, oh.
Yala.
Dami, oh.
Press the bell button.
Yeah, press the bell button. <laughs> And <laughs> good job.
Thank you, Rakan. Tingnan mo, nangingialam na naman siya sa video ko.
Why you didn't remove your vest?
Nasarapan daw siya sa ginawa kong pandesal. Thank you guys for watching.
Why you didn't remove your vest?
God bless.